Hi guys! Welcome to my channel, Momshie Lyn and Angelo Vlog. Ay, kapoy guys. Di kapoy ko. Napagod ako guys. Galing ako kami sa <clears throat> parang ano, albularyo. Nag, ano, nag, nag-inquire lang kami dun guys. Matagal na kami dapat nagpunta dun sa albularyo para nung buhay pa si Mami, pagpapagamot sana namin. Kaso, hindi, yung laging nakakalimutan, hindi na na-follow up ko sa, hindi rin namin alam kung saang lugar yun. So, hanggang sa, yun, bumalik yung kapatid ko dito. Sinumpong na naman siya ng sakit niya sa brain tumor. So, gusto namin siyang isalba kasi suka na siya ng suka. Ayaw niyang magpa-opera. Kasi, mal-, baka kasi maano, makoma, makumatos siya. Hindi natin alam, maging hindi, ano, hindi successful yung magiging, ano niya. Hindi one hundred percent na ano siya, safe siya doon. Pwede siyang kumatos or lantang gulay, parang ganun. Ma-bedridden siya pag binuksan yung ulo niya. So, ayaw niya talagang magpa-opera. So, naisip ko tuloy na kontakin na yung albularyo na balita dito sa probinsya namin na magaling. Ano, pinuntahan namin kanina kasi na, nalaman ko na yung lugar nila kung saan dito sa Bohol. So, pinuntahan namin kanina doon ni, um, ng, ng M, ah, ng Nimpa. Yan, si Nang Nimpa. Nung pagdating namin doon, kinausap ko yung albularyo na kung pwede sanang ma-invite siya sa bahay kasi dito niya gagamutin yung kapatid ko dito sa bahay namin kasi hindi siya pwedeng mag, mag, mag pumila-pila ba ng matagal kasi meron din siyang asawa dito na binabantayan din. So, pwede naman daw yung, yung i-invite siya, yung home service. Yun nga lang, babayaran mo, ganun. So, nagpunta kami doon. Eh, nabaliktad eh. Sabi niya, sino ba daw magpapagamot? Ako o yung kapatid ko o yung binabantayan ng kapatid ko? Sabi, di, sinabi ko na, pwede bang magpagamot dito sa bahay niyo, hindi doon sa kapilya? O, okay daw, pwede naman daw dito sa bahay nila. So, nandun si Kap, ang tawag namin, kasi kapitan din yun. Manggagamot siya at the same time, kapitan siya dun sa Sandingan, Sandingan, Maribojoc. Ay, Sandingan, Loon, Loon, Bohol. Yun.
Na, ako ang nagpagamot. <laughs> Ako ang napag, ako tuloy ang nagpagamot doon. Sabi niya, kasi nung nalaman ko na pwede pala doon, eh, nandun na, na, na rin lang kami, tinanong ko siya, di, ako, ako talaga yung magpapagamot noon pa. Ngay-, wala nga lang time. So ngayon, nandun ako bigla, hindi ko alam, wala sa isip ko na magpapagamot ako sa araw na ito. Basta bigla na lang, o di, magpagamot na lang ako kasi may katarata nga ako. Tapos, di, di ginamot na niya ako. Upo kami dun sa isang, isang corner na mayroong altar, may, may ma-, Papa Jesus, mga ganun, may Santo Niño, ganun. Catholic sila eh. So, tapos, ano, bigla na lang niyang ano, sinabi sa akin na, pagka, ano, tingin, pagkatingin niya dito sa, yung hahaplasan ka na, pag ganun, paghipo niya dito doon. Ay, hindi pala. Nag-ano-ano siya, yung may parang may dasal siya, may binanggit siyang dasal na siya lang ang ano, gawin. Yan, kikibot-kibot yung bibig niya, nagdadasal, tapos parang binibilang-bilang niyang ganun yung ano, kamay ko, yung parang may ginaganyan-ganyan siya sa daliri ko. Sa, so sabi niya, may piang ka, ganun, may pilay daw ako. Sabi ko, hmm? Sabi ko, pilay. Ang alam kong pilay dito sa kaliwa, kaliwang braso ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Pagtalikod, pagtalikod ko, tinignan, bi-, bi-, binuksan yung likod ko, yung damit ko, tinaas niya. Sabi niya, may pilay ka eh, ito oh. Ito pilay mo to. Tapos, pagpindot niyang ganun, ang sakit. Yun talaga yung laging sumasakit sa likod ko. Pilay. Pilay, pi-, piang ko nun eh. Sabi, sabi niya, may pilay. Pinahihilot mo ba to? Sabi ko, oo, da, apat na beses na ako nagpahilot, pero hindi naman yung everyday. Basta ano lang, months siguro, ganun. Kasi sumusumpong, sabi ng mga manghihilot, ano lang daw, panuhot, lamig, yung ganun. Tapos namamaga na yung sa kanang bahagi ng, ano ko, yung sa may cartilage, dito sa mga ano, sa buto, sa may spinal, sa kanang bahagi ng spinal ko, yung di ba may laman dyan, namamaga siya. Tapos yun ang lagi, grabe, lagi kung kumutkot ng sakit, parang in, inaano niya yung ano, yung, yung dito, yung laman na sakit. Tapos sabi niya, wag daw ipahilot yun kasi lalong maano, lalong mapasama daw yun.
So, ayun, hinaplasan lang niya, hindi naman niya hinilot, hinaplasan niya ganun. Tapos, pati dito ko, inano niya, gin, parang inento, sabi niya, sumasakit yung ganito ko daw. Sumasakit dito, ano. Sabi ko, oo, madalas. Yun kasi connected daw yun sa mata. Kasi may katarata ako. Connected daw yung sakit dito sa ano, dito masakit. Tapos ginanya, ano lang niya, hinaplasan lang niya, hinaplasan lang, ginanyan lang. Hindi naman niya hinilot. Hinaplasan lang niya, ginanyan. Yan. Pagkatapos, pagtapos nung haplas na ang bango-bango, parang, para siyang lemon, ang amoy, parang orange oil. Oil pala siya, orange oil. Yun yung pinang ano, malamig. Pag yung pagkahaplas, malamig. Tapos, sabi niya sa akin, huwag daw ako magpapaopera sa katarata. Kasi, hindi natin ano, mas lalo kang mabubulag pag mataas ang sugar mo. Ganun. Tapos na, operahan ka, tapos mataas ang sugar mo, lalo kang ma, mabubulag. Ay, ayoko. Hanggat kahit ganito, nakakakita pa rin ako kasi ano, binigyan, bibigyan niya ako ng gamot para pampatibay ng mata ko, para maano yung katarata, hindi ko na kailangan mag, ano, uh, magpa-opera. Kasi lilinaw naman din. Lilinaw ang mata mo, tapos minsan lumalabo, pero lilinaw din. Pag tanda na daw, lumilinaw daw. Parang ganun ang ano niya, kwento niya. Sabi niya. Tapos, di pinindot niya yung ganito ko, sobrang sakit. Yung pag, pag ganun niya, sobrang sakit. Pinindot lang niya ganun. Grabe ang sakit. Tapos dito naman, pinindot din niya. Ah, napaganon ako. Parang iba, iba yung sakit. Sabi ko, bakit ang sakit nun, Kap? Sabi ko, eh, nandito sa bandang kanan ko daw ang problema. Yung mga, mga may problema sa bandang kanan, yung mga, ay, ewan ko kung anong tawag yun, nakalimutan ko na. Tapos pinindot niya dito sa kabila ko, wala akong naramdamang sakit. Yung pinindot niya ganun, wala akong naramdaman. Tapos dito, wala din. Tapos dito lang, grabe, napa, napaiktan, napa, ah, napaganyan ako eh. Grabe daw, nandito sa bahagi ng kanan ng aking katawan ang may problema kasi nasa kanan din yung piang ko. Ganun. Yung connected na yan. Yan, kung, ayun po, kung maniniwala kayo guys, pero ako kasi, nanin, naniniwala akong uh, gagaling ako kasi marami siyang <laughs> mga binigay na mga, mga tambal. Kailangan meron din akong uh, ano, maintenance. Ito na yung maintenance ko, mag green barley. O yan, kiki. Siyempre, kikita sila dito, green barley.
Once a day ito. Three times. Hati-hatiin ko to sa tatlo. Three times ang inuman nito. Yan, green barley. Yan, tapos ito yung sinasabi nilang ano, orange oil, ang bango. Menthol. Ito yung oil na nilagay niya sa akin to, to, no? Turmeric. Turmeric herbal. Puro mga herbal to guys. Herbal din naman to ang green barley. Tapos meron pang ano, bituon. Ito daw, oh, parang santol. <laughs> Ano to, kakaskasin daw to, kakaskasin. Hindi ko alam paano, pag-aaralan ko pa yung mga instruction kasi may binigay sa aking manual. Ayan. Tapos, merong ano, turmeric. Ito, ilalaga daw to. Pati ito. Uy! Ano ba yan? Akala ko kung ano lang. Tapos ito, ilalaga din. Ito, palina. Magpalina. Magpalina. Yung pausok to. Tapos ito yung ano, cobra vine. Cobra vine. Cobra vine. Guys, oh, kahoy. Tuktukin ko daw to. Bubuka daw yung balat nito. Yung balat lang daw ang, ang kailangan ko dito sa kahoy na to. Yun daw ang itatapal ko sa likod ko. Lalagyan ko ng oil nito. Pukpukin ko daw to. Mukuan, mo, yung balat lang daw ang kailangan ko dito. Balat lang. Mukhang hindi ko kayang balatan to. Tapos, meron pang pinapahanap sa aking mga dahon-dahon. Kulang pa, guys, it, ito lang, ha? Ito lang. Yan.
Laway lang.
Yan lahat ng, ah, yan ang mga ano, gamot ko. Yan guys. Mga gamot ko yan. Ito palina. Tapos ito bituon. Bito-bituon daw. Ay ito, kano, yung ano, yung, yung parang luya. Ano yung luya? Yung luya. Ito yung bituon, yung kakaskasin. Tapos ito yung kasama sa ilalaga, kasama sa ilalaga. Ito, cobra vine. Yan. Tapos ito yung pang panglahatan, yung green barley. Yung green barley na isang ganyan, ha, ha, hahaluan ng tat, dalawang ganito sa isang bote. Hahaluan ito, i, i, tatanggalin to, yung powder nito, ihahalo dito. Lalagyan to ng water, tapos ihahalo itong dalawa. Yan. Sa pang isang linggong ano, sa pangkalahatan na to. Tapos ito, mayroong ano dito para sa, sa likod ko. Tapos may iinumin ako, gamot. Pati ito, sa likod ko to, itatapal yung balat nito. Yung balat lang nito, sis ko. Ilang kayang minuto ito itatapal. Tila, ano, balat ng buwaya. Tila, balat ng buwaya, oh. Tila, oh, may, may mata ng buwaya. Ayan, oh. <laughs> Ayan, yung nguso ng buhaya. Ano, mata ng buhaya. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Ayan.